Sikat na restaurant sa Japan, meron na dito sa Pinas, pinakabago sa Makati. Tara, yung mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa 43 Polaris Street, Barangay Bel Air, Makati City, para mag-food trip sa Izakaya Tori Ichizu. Yes, nakakatuwa dito dahil babatiin ka agad ng mga staff pagpasok mo. Pagdating sa kanilang interior, Japanese-inspired ang tema ng pagkaayos at disenyo. Para ka nakarating ng Japan sa vibes ng kanilang resto. May 160 branches na sila sa Japan na may iba't ibang konsepto kabilang na ang izakaya. Meron silang sushi bar area kung saan mo makikita paggawa nila ng sushi and meron ding function room for intimate dining experience. At nasubukan nga namin ang kanilang mga best sellers katulad ng shake cream cheese roll at salmon mango roll na masarap at may perfect balance of freshness, texture and flavor in every bite. Perfect din ito sa panahon ngayon ang kanilang black garlic chashu ramen at cheese tonkotsu ramen with egg na may noodles na firm but spring, not mushy. Broth na may rich flavor at malasa na chashu. For rice meals naman, di papahuli ang black garlic quarter leg with rice at teriyaki quarter leg with rice na sulit sa presyo at serving dahil sa juicy na lasa nito. Ending our meal with a refreshing watermelon shake at mango shake. Marami pang products dito but it's for you to find out kung papasa sa panlasa mo. This is their operating hours kung pupunta kayo. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Izakaya Tori Ichizu sa Makati City. Let's go!